Isa-isang nakadaupang palad kahapon, July 10, ni First Lady Liza Araneta Marcos ang ilang opisyal at gobernador sa Northern at Central Luzon. Ito'y sa pormal na pagpapasakamay niya ng mga Bagong Pilipinas Mobile Healthcare Facility. Katuwang ng unang ginang sa seremonya si DOH Secretary Teodoro Herbosa at DOH Undersecretary Glenn Matthew Baggao. Personal na tinanggap ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico III ang Mobile Healthcare Facility para sa probinsya ng Pangasinan. Sinaksihan ito ni Pangasinan Provincial Health Officer Dr. Ana de Guzman at 3rd District Board Member Dr. Sheila Marie Baniked. Personal ding tinanggap ni Governor Rafael Ortega David ang para sa probinsya ng La Union at nagpasalamat din ito sa unang ginang. Anya, malaking tulong ito para maiparating ang serbisyong medikal sa mga Ilocanos. Personal ding tinanggap nina Benguet Governor Melchor Diclas, Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan, Abra Vice Governor Joy Bernos, Apayao Governor Elias Bulut Jr., Ifugao Governor Jerry Dalipog, at Kalinga Provincial Hospital OIC Chief of Hospital Dr. Reynaldo Aranca ang anim na mobile clinic para sa rehiyon ng Cordillera. Kasama ring nabigyan ng nasabing mobile clinic ang mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Quirino, Isabela at Nueva Vizcaya. Nilalaman ng mobile clinic ang X-ray machine, ultrasound, cholesterol at glucose monitor, 12-lead EKG, clinical hematology analyzer, laboratory tools at iba pang mahalagang medical supplies. Parte rin ito sa proyektong Lab for All ng unang ginang. Ginanap ang turnover ceremony sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Isinagawa rin kahapon ang groundbreaking ceremony para sa Clark Multi-Specialty Medical Center. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.